Mulaklak lagi sa labi natin kung papaano natin sa Lord Jesus dinadakila. Magfo-flow yung Holy Spirit natin habang iniisip natin na, Lord, karapat dapat kang awitan kasi ikaw ang Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari. Lord, karapat dapat kang itaas. Deserve mo, Lord, na makatanggap ng pinakamataas na parangal. Kasi ikaw ang Diyos na nag-alay ng buhay, bumaba dito sa lupa, nag-anyong alipin. Lahat ginawa mo ang paraan, Lord, para kami maligtas. Ganon sa ating pagsusong lead, ganon sa ating pagpapaawit. Nagfo-flow yung biyaya ng Lord sa puso natin. Hindi yung basta lang mga kanta, tipid na tipid yung ating puso. Hindi. Kasi nagmumula sa ating mga song leader, nagmumula sa atin yung anointing power upang madala sila. Sila din makakapagsabi din sila kasi yung mga tao na ating pinangungunahan sa ating mga pagsusong lead, yung mga tao na yan, di natin alam na iba't iba ang klase ng problema niyan. Kaya yan nandito sila sa church dahil gusto nila kahit papaano maibsan ang kanilang bigat. Gusto nila kahit papaano mabawasan yung kanilang dala-dala, mga sakit, karamdaman na sobra-sobra na hindi na naman maintindihan kung anong klaseng sakit. Sakit physical, sakit literal, madaming sakit na hindi malaman-laman kung saan nanggaling, na hindi na malunasan. May minsan mga tao pupunta na lang sa church dahil dito na lang sila naghihingi ng awa, nakaawan sila ng Lord. Marami ang pupunta sa church dahil nangangailangan sila ng Diyos. Maraming nalugi sa negosyo, naubusan ng pera, nagsubok sa negosyo pero nabankrupt, sobrang nagdamdam, iniwan ng mga mahal sa buhay. Di ba? Nawala ng mga mahal sa buhay, nawala ng bahay, nawala ng kung ano-ano, whatever, so na ano man nawala sa kanila, na pinakamamahal pa, importante sa kanila, mabibigat ang kanilang puso. Pero tayo ang nagdadala na maawitin, na maibsan man lang sila yung mga song leader na dapat nagdadala, hindi yung pag nagsusong lead ka, tipid na tipid, tapos wala na. Magsimula lang ng kanta tapos wala nang sinasabi. Sus, hindi ganun. Hindi ganun. Dala-dala natin sa kanila yung biyaya na mula sa Lord na itatransfer natin sa kanila. Na paglabas nila ng church, wow, nagaanan sila. Paglabas nila ng church, naramdaman pala nila na si Lord nandyan. Kasi sa pamamagitan ng ating mga pag-flow ng ating mga Holy Spirit, ng ating kagalakan, may transfer natin sa kanila. Pag uwi nila, ay sila din ay galak na galak.
Diba? Kaya sa pag-aawit natin, laging sentro sa puso natin si Lord Jesus. Paano siya naging mabuti sa iyo, paano siya naging mabuti sa atin. Ganon din i-share natin yung kabutihan ni Lord sa kanila. Amen? Yun. Kaya kahit saan ka man, pilitin mo, maglago ang iyong pananampalataya, lumago ang inyong pagiging eager sa ministry, dagdagan nyo ang inyong pagiging eager sa ministry. May galak kayo sa puso na makapag-serve sa iba. May galak sa puso na makapaglingkod sa iba. Yun po yung ating laging desire sa puso natin na totoong, totoo, totoo ang ating paglilingkod sa Lord.